Mainit na usap-usapan ngayon sa Lakers community ayon sa Bleacher Report, isa raw sa top priorities ng Los Angeles Lakers ngayong offseason ay ang makuha ang defensive anchor ng New York Knicks na si Mitchell Robinson. At hindi lang ito chismis o haka-haka. Mismong si Rob Pelinka raw ang naghain na ng isang trade package sa Knicks management, isang alok na kinabibilangan ni Jared Vanderbilt, 2025 second round pick, at isang 2026 na first round pick swap. Isang seryosong alok para sa isang seryosong pangangailangan ng Lakers. Kung babalikan natin ang kasalukuyang sitwasyon ng Lakers, malinaw na malaking isyu ang kakulangan sa rim protection at interior defense. Sa pagkawala ni Anthony Davis sa roster, ramdam na ramdam ang butas sa depensa. Bagamat may mga flashes of brilliance si Jaxson Hayes at kulang pa rin ang consistency at defensive IQ para sa isang team na may championship aspirations. Dito ngayon pumapasok ang halaga ni Mitchell Robinson. Isang 7-footer na kilala bilang elite shot blocker, rebounder, at defensive presence sa ilalim. Isa siya sa mga paboritong pyesa ng Knicks sa kanilang playoff run noong nakaraang season, at kung hindi lang sa injury, malamang ay mas mataas pa ang value niya ngayon. Pero gaya ng lahat ng malalaking galaw sa NBA, may presyo itong kapalit. Si Jared Vanderbilt, na bahagi ng alok, ay hindi rin basta-bastang asset. Isang high-energy defender na versatile at kayang bantayan ang iba't ibang posisyon. Sa kasagsagan ng kanyang laro noong 2023, isa siya sa mga pangunahing dahilan kung bakit gumanda ang depensa ng Lakers. Bukod kay Vanderbilt, kasama sa trade package ang second round pick sa 2025 at isang first round pick swap sa 2026. Sa surface level, parang hindi ganon kabigat ang offer. Pero kung titignan mo sa long term, ang pick swap ay maaaring maging critical kung sakaling bumagsak ang performance ng Lakers at umangat naman ang Knicks. Kaya't kung tutuusin, hindi ito simpleng alok lang, it's a calculated risk. Sa panig naman ng New York Knicks, tila may dahilan kung bakit bukas sila sa posibilidad na pakawalan si Robinson. Sa panahon ng injury ni Mitchell, lumutang ang galing ni Precious Achiuwa. Parehong nagbibigay ng solid rebounding at hustle plays, at mas durable sila nitong mga nakaraang buwan. Kung makakakuha pa sila ng isang elite wing defender tulad ni Vanderbilt at dagdag draft assets, baka tingin nila ay good deal na ito para sa future ng kanilang roster. Pero ang tanong, makatuwiran ba ang ganitong galaw para sa Lakers? Ang sagot ay depende sa pananaw. Kung ang layunin ay mag-compete habang andyan pa si LeBron James, kailangan ng win-now move. Mitchell Robinson ay may kontrata hanggang 2026, team-friendly ang salary, at swak sa pangangailangan ng Lakers sa interior defense. Kung talagang seryoso si Pelinka na samantalahin ang natitirang championship window ni LeBron, ito ang uri ng risk na kailangan nilang tanggapin. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.